Hello mga kabuks, mga sir, meron lang po akong i-share sa inyo. Uh, isa itong ano, Mitsubishi Montero, bagong bili ni sir. Habang isinasagawa sana namin ang P M S, nakita namin na may problema ang kanyang chassis. Ito para sa mga lahat ng mga sir natin or ma'am na gustong bumili ng second hand na sasakyan. Sana may consider po ninyo itong content natin ngayon para kahit papano ay makatulong po sa inyo. Ito, pabor po sa lahat ng mga ano to, mga gustong magkaroon ng ano, sasakyan o bibili ng sasakyan. Yeah. Okay na. Ito na, dito na tayo sa ilalim. Ito, papakita natin oh. Oh, wala na tayong paligoy-ligoy pa. Ipapakita natin ang pinaka-problema nito. Ayan oh. Ayan, nakita po ninyo ito. Ito po, ito po yung kanyang ano, uh, mainframe chassis. Ayan. Itong kanyang mga suspension na yan, oh, nagbabakbakan na oh. Ayan oh. Unang-una, siyempre pagka bibili po kayo ng sasakyan, maliban po sa makina na titingnan po ninyo, tsaka sa mga papeles, ganyan, titingnan po ninyo itong kanyang frame, chassis. Dahil uh, napakalaking problema din po ito kapag ka nagkataon na ganito ang makuha po ninyo mga kabuks, mga sir. Yan, sa mga madam natin dyan na gustong bumili ng second hand na sasakyan. Kung okay sa inyo, mas maganda kung mayroon kayong kasama na mapagkakatiwalaan po ninyong mekaniko kapag bibili po kayo. Maliban sa gagamitan ninyo ng scanner, ganyan. Kailangan din ng ano, visual inspection. Alam na po ng mekaniko yan kung anong kailangan mga sisilipin dyan. Kasi ito, you know, pag, pagpasok ko pa lang kanina, ito yung bumuwad sa akin. Unang-una, nanaig yung ano natin sa customer, siyempre maawa tayo dahil siyempre yung perang nilaan nila para dito, sigurado yan, pinaghirapan nila yan. Ayan, oh. Kaya dito, ang naisad, naisuggest ko kay sir, siyempre uh, kapag ibenta niya agad to, eh kawawa na naman yung makabili nito. Kaya sinuggest natin na paayos niya to kasi meron pa naman paraan to. Itong kanyang ano, cross member ito, pwede naman pong palitan to kasi tingnan nyo naman kasi ang pagkagawa niya, no. Ayan, no. Tapal-tapal lang yan, no. Oh. Oh.
Hindi ka aya-aya yung pagkagawa. Siguro ang gagawin dito, magpapalit ng cross member. Then uh, ito, dito po nila pagtutok, pagtuunan ng pansin itong pinaka main frame niya. Kasi pagka natanggal tong dalawang bolt na to, kailangan patibayin to, itong part na to. Pwede naman siguro maglagay ng ano dyan, maglagay ng tapal dyan. Importante maganda yung pagkagawa. Ayan. Kasi itong lagayan naman ng suspension, okay pa naman. Pwedeng tapalan din to ng plate. Then uh, bubutasan yung gitna para mag-give way dito sa camber, camber adjuster. Para kapag nagpa-line po kayo or si sir, may ikot pa rin to.
Bibili mo na naman.
Ayan. Ayan o, talagang ano kasi oh. Oh, bulok kasi oh. Ayan oh. Ayan, oh.
Sa may ano,
Oh.
sa
Ayan. Tapos itong kanyang ano, kanyang mga bakal-bakal sa likod. Ano, kinalawang din oh. Siguro panibagong ano na lang to, panibagong undercoat ang gagawin dito, pa-kiss-kiss na lang ni sir. Yan ang in-advise natin sa kanya. Eh, hindi naman natin i-advise to na basta na lang bitawan niya o rebenta. Kawawa na naman yung mga kabili nito. Di ganoon na lang, paulit-ulit na lang ng ganoon. Kawawa at kawawa na naman yung kasunod na mga ano, magiging owner nito. Papalitan na lang to, tapos palalatero ng maayos. Ayan, uh, maging ano to, maging babala po sa inyo mga kabox. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sinare lang natin to. Sa palagay ko dito, ano, nagkaroon to ng ano, aksidente, then uh, natagalan bago ipagawa. Siyempre kinalawang ganyan, or uh, pwede ring na ulan-ulanan na yan, nabasa, nababad sa tubig. Yun, dagdag sira. Okay. Thank you. Peace.